Pito na po ang kumpirmadong patay habang nasa apatnapu't walo pa ang hinahanap sa nangyaring landslides sa Maco, Davao de Oro. Para po sa update, makabilita tayo ng live mula kay Mon Gualvez. Mon, kamusta dyan?
Jovi, eksklusibo tayong nakapasok at nakapanik dito sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro, kung saan dito nga yung ground zero, kung saan uh, makikita nyo sa aking likuran, ito no yung pinaka naging malaking uh, kumbaga eh pitak dito sa, sa bundok na talaga tumabon. Itong kinatatayuan ko ngayon, Jovi, eh, nasa mahigit limang talampakan taas kung tutuusin na tumabon na bato, uh, lupa, at talaga may mga kasama pa mga debris ng mga o bahagi ng puno dito sa lugar. Nasa pito pa rin ang kumpirmadong patay, pero kaninang umaga meron isang nahukay dito na bangkay pero hindi pa ito official. Ibig sabihin hindi pa lumalabas sa pinaka-report ng L G U. At ngayon, paspasan pa rin ang ginagawa o puspusan pa rin ang ginagawa naman ng mga otoridad dito, mga rescuers at iba't ibang grupo para nga talagang uh, at least eh, ma, ma, makahanap pa ng ibang mga uh, bangkay o kung sakali pa meron pang mga buhay. Dito kasi sa area, Jovi, eh, mga kabahayan, kabahayan dito sa, sa lugar na to. At kung makikita ninyo sa aking video dito, eh, talagang hindi, bubong na lang halos, no? Yung ilan sa mga nakikita pa natin. At may mga uh, halos wala nang, kumbaga, eh, ano na dito. Uh, may ibang amoy na rin kami na amoy dito. So isa yan sa mga hinahanap ng mga otoridad dito. Itong papakita ko sa inyo, hindi ko lang ma, hindi ko lamang ma sa aking likuran, yan yung uh, barangay hall na talagang inanod din ng tubig at saka ng lupa, no? Halos isang halos isang kilometro yung layo niyan. At nandoon, no, yung mga bus at saka uh, nandun yung bus and mga jeepney. Teka lang, Jovi, ah, medyo nag-ano lang tayo dito.
Yes, Mon.
Uh, dito lang kasi sa, sa taas merong signal. Pero
Sige, Mon, habang uh, I'm sure naririnig...
sa mga oras na ito, oo.
Mm-hmm. Narinig mo naman tayo, no, habang ikay pumipwesto diyan, ano, sa sa medyo delika sa medyo delikadong lugar na yan.
Yes, Jovi.
So kas, kagabi kasi before nung nagsara tayo ng uh, pagbabalita ay sinabi natin na nag-iingat at hindi muna ginagawa yung uh, retrieval dahil uh, uh, basa pa ang uh, ano no, yung mga lupa diyan at pwede pa ulit magkaroon ng guho. Pero sabi mo nga ay uh, meron na silang uh, mga natagpuan kanina. So nag-resume niya, nag-resume na yung uh, retrieval o kaya ay siguro paunti-unti, paano ba yung sitwasyon?
Oo. Kaninang umaga, alas siyete ng umaga, binalik, uh, kumbaga tinuloy ulit yung pinaka-retrieval operations, Jovi, dahil nga after uh, four P M kagabi, eh, in-stop no, yung retrieval operations dahil sumama yung panahon. Ngayon, awa ng Diyos, mainit at kaya naman talagang puspusan yung ginagawa nga ng mga rescuers dito para, para makapag-ukay pa at makahanap ng mga bangkay. Kahapon din kasi nakaramdam din ng pagyanig at yun nga, doon dahil nga uh, pabigla-bigla yung buhos ng ulan, kaya alas kwatro pa lamang ng hapon tinigil nila. Ngayon, tuloy-tuloy ang gagawing rescue operations by shifting na rin yung ginagawa ng mga rescuers dito mula sa iba't ibang lugar para nga at least eh, talagang makahanap pa ng dagdag na mga um, uh, uh, bangkay or katawan ng tao, no? forty plus pa rin yun. Nasa forty-eight, forty-seven na lang kung mako-confirm yung isang nakuha kanina. So may mga sniffing dogs na rin na nandito na kasama ng Philippine Coast Guard para nga at least eh, malaman kung mayroong bang sense, may, may parang uh, katawan pa na maaaring makita dito sa lugar. Jovi.
Mon, uh, yung bang team mo ay uh, nagkaroon ng uh, ano, nasaksihan or nagkaroon ng pagkakataong malaman kung yung, yung pinaka-main na, na nangyaring uh, pagguho ay nasundan pa ba ito uh, ng ilan pang pagguho na dahilan kung bakit uh, naantala nga yung kanilang uh, retrieval?
Pag, oo. Dito sa pinaka-ground zero, Jovi, yung pinakamatindi. Pero pagpasok dito sa Barangay Masara, napakarami ng mga madadaanan ng mga areas na uh, marami mga insidente na rin ng mga landslide. Pero maliliit lamang ito at hindi naman gaano nakaapekto pa sa kalsada at talagang naitabi na nila no, yung mga uh, bahagi ng mga lupa at bato na gumuho. Pero dito sa mismong Barangay Masara yung pinaka-apektado. At ngayon, kanina uh, talagang nadaanan natin yung area, halos marami na rin mga uh, bahay na wala ng tao. Ibig sabihin talaga nagsilikas na yung mga residente dahil nga hindi na safe muna stay sila dito, lalo't nakakaranas nga no mga kapatid ng uh, mayat maya pag-ulan, lalo kahapon. So ngayon sinasamantala nila yung ganda ng panahon para maka, makapaghukay pa. May mga backhoe na rin tayo nakikita dito na uh, magmula kahapon eh talagang tuloy-tuloy yung ginagawa nilang operasyon.
Okay, speaking of uh, mga residente, ano, uh, alam ko nandiyan ka sa ground zero, pero meron ka bang pagkakataon para makamusta yung mga lumikas? Dahil alam ko nasa isang lugar sila na parang patag, ano, o kaya ay medyo malayo dyan sa lugar na yan.
Oo, nasa barangay, tama-tama ka dyan, Jovi. Nasa barangay Mawab yung mga uh, residenteng nagsilikas at doon muna sila pansamantalang nananatili ngayon dahil nga at kinandado na muna yung mga bahay nila dito sa area matapos nga i-secure muna ng mga authorities, Army at saka ng Philippine National Police itong mga lugar para nga hindi na muna magdagdag pa ng maka magkaroon pa ng additional casualties kung may mga mananatili kasing tao dito sa area. At the same time, yung mahihirapan din yung ginagawa ngang um, kumbaga eh, intense na retrieval operations ng mga rescuers at ng mga authorities. At ang sitwasyon nila ngayon doon, mahirap pa rin. Uh, talaga nangangailangan pa rin sila ng tulong in terms of makakain, maiinom, bagamat may binibigay ang mga local authorities, pero hindi pa rin ito sasapat kasi posibleng tumagal nga raw ito ng mga ilang linggo at baka posibleng abutin pa raw ng buwan. Although hindi pa natin nakakausap yung pinaka uh, mga L G U dito sa area kung ano tansya nila kasi makapal itong tumabon, Jovi, hindi ito basta-basta maiaalis ng ilang araw lamang itong dito sa mismong ground zero. Kaya naman yung pagbalik ng mga residente, isa rin yan sa pinaka-concern na magiging malaking problema ng mga ng mga kababayan natin dito kung kailan sila makakabalik sa kanilang kanilang mga bahay.
Okay, maraming maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Mon Gualvez.